Dali, di pa ako matambon.
Lettuce.
Ha?
Singkamas.
Dito, mas malapit dapat.
Hot dog. Tomato and cucumber. Bacon.
Kailangan din dokdok talaga.
Eh, ang laki kasi ng ilong ko eh.
Ano pa inom nga akong Coke, an?
Wait lang ba? Big.
Oo, siyempre. Lang naman hindi kayo iinom.
Mabigat din pala sa tiyan to. No?
Ito yan.
Aba,
Mabigat? Mga ilang kilo? Mga ilang...
Bakit si Chinchi kumakain pa ng kanin?
Chinchin, matakaw eh.
Bakas kumain yan ni Chinchi, nagre-request pa ng kanin yan eh.
Ako ay lalaki, ikaw rin ang aani. Wow.
Mas masarap yung manipis.
Malutong.
Oh, mas masarap manipis kaysa makapal na ganito.
Oo. Kakaumay.
Bakit magkaiba ba ng binilhan?
May ibang flavor.
Kaya naman pala yung kanina manipis eh.
Tapos bukas mo ng to, ayan ang masarap po.
Madali palutuin.
Oo.
Sarap, maya-maya. Parang iniinit ko lang.
Ito ang kapal eh.
Ay, hindi ka pa kumain, ha?
Ayan siya. Luto-luto tayo ng samgyup sa bahay. Sa ating maliit na tahanan. Yan sa kalikuran, tindahan po yan. Oh. Ayun ang mga alak. Ayan po ang mga paninda ni Ruth Ann, mga kaagos. Andyan sa kabila, andyan oh. Andun sa loob yan. Yan papasok. Dito. Luto-luto muna kami, mga kaagos. Dahil ayaw magluto, pagod.
Okay na ba?
Aray ko po.
Eh, magbe-benefits na mag-isip yan.
Talsik ang mga mantika.
Within one week. One week. Hindi mo magagamit yan.
Pera o may laban.
Whew! Para ka may kaaway. Pitik ng pitik yung mantika.
Downloadan mo na ako.
Upuan.
Ray, ha? Downloadan mo na ako.
Nang.
No.
Nalaro? Gawa na lang kita account.
Oo, oh, gano'n account. Kasi hindi ko pa magagamit Gcash ko. Hindi pa ako makakapaglaro. Pero gawan mo na.
Minsan naman pag mabilis lang, minsan kinabukasan lang ma-upload na. Yung kay Melanie nga, isang araw lang, upload na.
I-ano mo na ako. I-ano mo na ako ng account.
Yung kukuan.
Oo.
Kaya ba?
Hindi siya.
Ay.
Masarap.
Ang sarap, di mo pa nga ako ginagawaan. Nga, tignan mo nga kung paano ka gumawa. Ayan. First, lettuce, bacon, hotdog, cucumber, tomato.
Ay, wala nang ano. Hindi natin para matikman.
Lagyan mo ng konting asin. Yan oh.
Sarap.
Kwanto pa ba yun?
Ah.
Ano na, lagyan mo na.
Hindi, matatanggal yan.
Oo. Mas masarap kung may mayonnaise talaga.
Mm-mm. Mm-mm.
Wala, ma'am. Ready na ang rice. Kung gustong mag-rice.
Diba?
Hindi mo ano to, hindi pa.
Hindi pa.
Kuhain nyo.
Kaya hindi masarap yung hotdog.
Magkano
Pa-RD na lang. Ah.
Ha?
Oh, sige na.
O sige. Gupitin mo na ate Chin.
Wala.
Gupitin mo na to. Bacon. Ako, malinis yan eh. Ginagamit ko yan eh. Huwag naman maliliit.
Sarap.
Ito. Oo. Oo, si ate. Ito naman, manipis na naman. Makapal, manipis, makapal ah. Ano? RC.